Samahan niyo ako magkabit ng Christmas tree, pero bago nga yan, eto nga, magpa-plancha muna tayo ng kortina. Hi mga madam!
Na.
Yes, it's me again! So ayun nga, after ni Louie maglagay ng kortina ay kinabukasan nga ay nagplancha naman ako. Ang gamit ko nga palang plancha dito ay yung Simplus steamer at grabe, alam nyo ba, sobrang tagal na rin nga nito sa akin.
Ko.
To be honest talaga, nakakangalay naman talaga siyang gamitin kasi kung makikita nyo, napakalapad naman itong kortina namin.
Kin.
Mga ganitong kortina, mas okay talagang gamitin yung mga flat iron natin, pero dahil nga wala tayong flat iron na ito na nga lang muna yung gagamitin ko.
Min.
Mararecommend ko nga ito sa inyo, lalo na kung mahilig kayo mag-travel, gumala, syempre may mga damit talaga tayong hindi maiiwasang gusot at pwedeng pwede nyo nga itong gamitin. Alala ko nga nung nagsibo nga kami ni Louie, ay ito nga rin yung dala-dala ko kasi syempre hindi talaga maiiwasan na magusot talaga yung dala naming damit.
Alin.
Kaya ikaw kung gusto mo nga rin ito, yung link ilalagay ko na lang sa comment section.
Kaya.
Sa totoo nga lang, sobrang satisfying itong ginagawa ko kasi nauunat na talaga yung mga tupi-tupi nitong kortina.
Son.
O di ba mas maganda talaga siyang tingnan?
O na. Nan.
Para naman nga sa mga decoration para sa ating Christmas tree, bumili nga ako nitong forty-four set ng Christmas ball. Grabe, alam nyo ba na sobrang mura lang nito at napakaganda rin ang quality niya.
Balls.
Bukod nga dito, bumili nga rin ako nitong artificial berry branch.
Bukod nga.
Meron din ako nitong pa-candy at syempre meron pa rin ako dito isang klase ng candy, di ba? At syempre bukod nga dito, hindi mawawala yung ating Christmas lights.
Ba?
Plus meron din akong pag-glitter na flowers dito, di ba? At syempre sa mga ganitong Christmas tree, hindi talaga mawawala ang pointed na star.
At ba?
Para naman nga sa Christmas tree, bumili nga ako nitong slim type na Christmas tree.
R.
Ito nga ay seven feet yung taas. Itong ribbon na to, isa talaga to sa pinaka-best na panlagay dito sa Christmas tree.
Taas.
Sobrang ganda niya. Kaya nga kung hanggang ngayon wala pa rin kayong mga accessories o wala pa rin kayong Christmas tree, ay ito na nga yung marirecommend ko sa inyo.
Kaya.
Yung link ilalagay ko na lang sa comment section. Pero syempre hindi ko naman kayo masisisi kung ayaw nyo bumili sa online kasi minsan nakakapagduda naman talaga.
Pen.
May mga times nga na syempre nabubudol din ako, minsan nadidisappoint ako, pero minsan sobrang grabe, tuwang-tuwa talaga ako sa mga dumadating na products sa akin.
Ga.
Nga lang syempre bilang content creator, hindi talaga rin ako nagsishare dito ng mga products na hindi ko talaga nagustuhan.
Akin.
I mean, yung mga products na hindi maganda yung quality, na parang kapag binasa mo, tiningnan mo, parang okay siya, pero kung dadating sa'yo, hindi talaga siya maganda.
Han.
Hindi talaga ako nagpo-promote ng ganun.
Ganon.
Sabi nga nila, doon lang tayo sa totoo at sa sigurado. Habang nagkakabit nga ako ng Christmas tree, eto, meron nga kamali-maling pusa sa ilalim.
O, diba?
At habang nagkakabit nga rin ako dito ng Christmas tree, eto, merong nangungulit na asawa. Ito nga, inaasar niya nga ako kasi napakakalat naman daw talaga.
Ito nga. Nga.
Hindi na ako makapagpigil, na aasar na nga talaga ako, nilapit ako na para sa kalin. Payo ko lang talaga sa inyo, kung ayaw nyo talaga na makalat, huwag kayong bibili ng ganitong snow na Christmas tree. Kasi medyo makalat talaga siya. Makikita nyo nga yung baba o tingnan nyo, sobrang dami talaga niyang kalat. Sabi nga sa akin ni Louie, dapat daw pinagpag ko muna daw dun sa labas bago ko daw inassemble dito sa loob.
Lat.
Pero syempre dahil nga nasa momentum na ako ng pagkakabit ay dinire-diretso.
Pero,
And para sa mga nagtatanong po, seven feet po yung taas ng aming Christmas tree.
ko na.
After ko nga maitayo tong Christmas tree, ay naglagay na rin nga ako ng Christmas light.
Three.
Grabe, sobrang epic nga niya kasi colorful pala yung nalagay ko dito ng Christmas light.
Light.
Wala nga akong choice kundi tanggalin ulit to hanggang sa mahilo talaga.
Light. Naka.
Nakakatawa nga kasi sa sobrang hilo ko hindi ko talaga siya naituloy. Ito nga kinabukasan na talaga. Ali yung Christmas lights nga na ilalagay ko dito ay nabili ko lang din sa online, naka buy one take one na to.
To.
Kaya kung gusto nyo rin ito, yung link ilalagay ko na lang din dito sa may comment section. At after ko nga mailagay yung mga Christmas lights na ito, naglagay na nga rin ako dito ng ribbon.
At.
At grabe, alam nyo ba na sobrang lakas talaga ng dating pala kapag may ganito kang ribbon sa Christmas tree.
Bon. Med.
Medyo bitin pa nga itong nailagay namin pero pinagkasya na lang talaga namin. At after ko nga mailagay yung ribbon, isa-isa ko na nga nilagay yung Christmas balls dito sa may Christmas tree.
At.
At grabe, alam niyo ba, sobrang tuwang-tuwa talaga yung puso ko habang ginagawa ko to kasi napakatagal na panahon na gustong-gusto ko talaga ng ganitong Christmas tree sa bahay.
At three.
At syempre dahil hindi pa ngayon yung priority natin noon na hinayaan ko na lang hanggang sa dumating yung araw na to.
Ay. To.
Ito nga yung unang Pasko namin dito sa bahay at ito rin yung unang Pasko na magkasama kami ni Louie bilang kami ay mag-asawa, o di ba? Grabe, sobrang tuwang-tuwa at kilig na kilig nga ako nung matapos nga namin tong Christmas tree at syempre nilagay na nga namin siya dito sa gilid kasi dito talaga yan ipipwesto. Kaya shoutout sa mga inaanak ko, yung mga regalo nyo dito ko ilalagay sa ilalim.
To.
Puntahan nyo na lang.
Char!
So hanggang dito lang mga madam. Bye!